Hindi madali ang mga ibang bansa, lalo't hindi mo naman hawak ang kapalaran mo. Minsan maganda, minsan masama. Ganun pa man, pero kailangan natin makipagsapalaran sa hamon ng buhay dahil meron tayong pamilya na umaasa sa atin. Panibagong araw na naman ng pakikipagsapalaran din sa Dubai. Sadya naman ang amo kong iyan, nakakabuwisit. Yung ganun wala namang kadumi-dumi ang motor niya. Tambutso laang naman ang madumit maputik. Kaya ako ginising ng maaga at hugasan ko daw ang motor. Aba, magaling pa siya at nahuhugasan ko ang motor. Samantalang ang aking dalawang anak sa Pilipinas ay hindi ko maliguan. Pagkatapos ko nga pala maglinis ng motor, ay talaga namang inutusan pa ako talaga ng amo kong bumili na rin. At siya din nagke-crave sa carbonara, kaya naman ako'y napasugod sa Carrefour Hypermarket at para lang bumili ng dalawang pirasong carbonarang ari. Hindi ko na nga pinalambot ang pasta at hayaan ng hindi mangatngat ng aking mga amo. Abay, ang gusto pang lutuin ko'y mano-mano. Hindi, at ang binili ko'y aring sachet para easy to cook na. Mga kaartehan. Ba, ang gusto pa may magandang plating. Ngayon, kumuha na lang ako ng dahon ng malunggay sa labas at pinaglalagyan ko na lang ng basta. Bahala na sila, Diyos ko. Kakainin na lang at lahat. Gusto pa may mga pa dahon-dahon pang nalalaman. Ano kayo, nasa restaurant?
At dahil puro utos ang amo ko, kaya naman ginawa ko ng taniman ang kanyang carbonara. Kahit nga yung nilagay kong dahon eh may mga gumagapang pangtilas, nilagay ko na din. Dahil gusto niya maganda ang plating, pues pinagbigyan ko siya.
Abat hindi pa talaga naging masaya ang amo ko sa ginawa kong carbonara. Ang daming experiment bago pumasok sa kanilang mga trabaho. Magaling pang ako'y mag-isa na laang din sa kanilang bahay at ako'y talagang ang kaluluwa ko'y nananahimik. Ipagkasama ko ang dalawa kong amo, ay talagang ang kaluluwa ko'y kagulo. Kumakain na ng carbonara, pinaggayat pa ako ng sili. Akala yata nila napakadaling kumilos sa bahay nilang sobrang banas naman. Kaya naman ako'y pawis na pawis na dining latiting na ang aking buong pagkatao. Gusto na ngang kumawala ng aking kaluluwa sa sobrang banas. Saan ka naman nakatala na alam mong naggayat ka ng sili, eh, ikaw pa ang pinaglikom ng mga pante ng iyong amo? Pagod na pagod na nga akong mamulot ng kanilang mga hinubad kung saan-saan, mga nagtututong na nga. Ako pa din ang pinaglilikom, bahala kayo. Hindi ko naman kasalanan eh kung mag-init ang mga kipay ninyo kung nalagyan ng sili ang inyong mga panting iyan. Ganap na ganap na naman ang O F W sa Dubai. Pagkatapos ko nga palang likumin yung mga panting nagtututong ng aking amo, ay kinuha ko na aring vacuum na are para vacuumin ang mga higa ang tutong na rin dahil ayaw naman palabhan sa akin buwanan. Ang gusto ay dalawang buwan bago ko labhan. Pagka gana rin naman kaulaga ang amo mo, ay sadya naman gugustuhin mo pang mag-uwian mula Dubai hanggang Pilipinas. Akala lang ng mga tao nakapaligid sa iyo, napakadali mantrabaho sa ibang bansa. Akala basta na lang ang pinupulot ang mga pera. Hindi alam ay katawan ang puhunan para lang kumita ng malaking halaga. Kaya naman sa mga mata ng mga tao mapanghusga, isipin niyo muna ang binubuga ng inyong mga bunganga bago kayo humusga sa taong nagpapakapagod para lang matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Sa aking pagbabakyum ngay, napansin ko na may eco bag dining asul na hindi ko alam kung ano are. Basta si madam ang kumilos din eh, ultimong mga Tupperware ay nilalagay naman sa higaan eh. Alam mo kung ano-anong mga ipinagtatatago din eh. Ang sarap ipagbabalibang, ang sarap basagin sa mukha ng aking amo.
Bakit ga ito higaan na ay ginagawa pang kusina? Ah, ah, sana sa kusina na lang sila natutulog. Nagpatuloy na nga ako sa pagbabakyum, laking gulat ko na may sumabunot sa akin na nilampaso ang aking mukha sa sahig. Yung pala dumating na si Madam at hindi daw siya napakali sa kanyang trabaho at nagiinit daw ang kanyang kipay. Aba, hindi ko naman kasalanan na nag-iinit ang kanyang kipay dahil sa akin niya pinalikom ang kanyang mga pante. Alam nang ako'y nag-get ng sili bago akong sisisihin na hindi daw na mapakali sa kanyang trabaho. Madaming tao ang nag-aakala na masarap mamuhay sa ibang bansa at magtrabaho malayo sa kanilang pamilya. Pero hindi nila alam ang nararanasan namin dito. Parang sumakit nga ang aking batok sa pagkakasabunot ni Madam. Ay nako, kung pwede nga lang ang makipagsabunutan sa amo, inagawa ko na matagal na pag hindi tanggal ang anit noon sa akin nang maipakita ko ang bagsik ng isang Batanggenyo. Ang sakit pa rin ng batok ko hanggang ngayon sa pagkakasabunot na iyon. Nagulat nga ako at nag-message sa akin yung kumare kong kaaway ko noon. Nangangamusta? Himala! Ngayon ka na lang nang musta nung ako'y nakalipad na din sa Dubai. Maraming tao ang makakakita sa halaga mo at makakaalala sa'yo kapag nasa abroad ka na. Ganun talaga ang buhay. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Ay, kanta pala yun. Ikaw. Oo, ikaw na nanonood. Comment mo nga kung bakit nag-message sa akin ang kumare ko. Anong naiisip mo kaya? Good night, Pilipinas.